Hong Kong, ayan, kamusta po kayong lahat? Louyin Antonio po your host at welcome to my channel. Yan, welcome po para po dun sa mga bago sa aking YouTube channel at welcome back naman po para po dun sa mga dati nang nakasubscribe at patuloy na sumusuporta po sa akin. Maraming salamat po. Ayan. Hong Kong, kamusta? Nadadalas tayo kay Raffy Tulfo, ha? Ayan. <laughs> Kahapon, ano, meron na namang mag-asawang dumulog sa Raffy Tulfo in Action. Itong kasong to kakaiba. Actually, hindi na rin masyadong kakaiba kasi marami na rin naman nangyayari. At tingin ko, hindi na to bago pero nakakalungkot kasi nga, siyempre, buhay OFW, alam naman natin, katulad ng sinabi ko sa previous video ko, no, na isa sa sinasaalang-alang natin at sinusugal natin mga OFW is ang ating pamilya. So, the story comes like this. Si Ateng pumunta dito sa Hong Kong para magtrabaho. At first, okay naman daw po sila, sabi ng husband. Pagkatapos, ay nakapagpundar sila ng bahay at lupa. So, sa unang parte ng kanyang pagpunta rito is wala naman naging problema. Sa kwento ni Kuya, nung matagal-tagal na siya dito sa Hong Kong is nasama siya sa mga iba't ibang grupo. Natuto si Ating mag-bar, ayan, natuto si Ating maglabas-labas, ayan, siguro nakakilala ng AFAM. So, sa kwento, sabi ni Mister, hindi ito yung una niyang nahuli. So, meron ng mga previous tapos kapag hindi nag-work out, ayun, pinabalikan siya ni Mrs. Yun is ayon sa kwento ni Mister, ano. Pero ito daw huli is nakikipaghiwalay na sa kanya yung kanyang asawa kasi mukhang okay na sila nung kanyang nakikilalang AFAM sa ngayon. Siyempre, dun sa kwento, sobrang galit ni Mister. Pag-uwi dito ni Mrs. sa Pilipinas, pinagbantaan na kapag bitaw siya ng mga masasakit na salita na merong mga, sabi nga nung misis niya is na-trauma yung anak niya kasi raw tinutukan sila ng kutsilyo, tapos marami siyang sinabi na magpapasagasa kung ano-ano pa. So, sa kasong ito, parang malalim yung pinanghuhugutan ni Kuya. Sa nangyari dito sa kaso na to is, ayaw na rin talaga ni Kuya makipagbalikan kay ate, yun ang sabi niya. Pero ang gusto niya is pa-deport yung foreigner ni ate na para hindi na magkatuluyan o magkaroon ng komunikasyon sa asawa niya at para mabigyan nga raw po ng leksyon yung kanyang asawa at yung afam. So, yun yung istorya. Pero on the process naman yung kanilang pag-uusap kasi nga pinag-uusap pa rin sila ni Raffy Tulfo. Well, this is my part of the story naman. Actually, yung story nila is normal na istorya ito ng mga kapwa natin OFW. Ang interesting part dito na nakuha ko is yung tungkol sa sinabi ni Mr. Raffy Tulfo tungkol doon sa kalagayan ni Mister. Kasi kung mapapanood niyo yung video, no, sa totoo lang, kahit ako, no, syempre, ako bilang manonood is nakikita ko yung mga reaction. Sobrang sakit na sakit si Kuya dun sa dinanas. Kasi nga, may mga nakita siyang conversation which is yung asawa mo, syempre, kasama ng ibang lalaki. Tapos yung conversation nila is, sabihin natin sweet or malaswa. Ayan, meron mga parteng ganun na nakita niyo yung picture ng asawa niya na halos walang saplot, ipinakikita yung katawan dun sa afam. Syempre, masakit yun. Bilang isang lalaki, sabi nga ni Mr. Raffy Tulfo, dalawang klaseng lalaki. May mga lalaking matatapang at malalakas. Meron din naman mga taong mga lalaking marurupok. So, si Kuya is nabibilong siya dun sa mga marurupok. Kaya siguro nakapag-react siya ng mga ganun. Pero sadly, sad to say, sabi nga ni Mr. Raffy Tulfo, meron pa rin kakaharapin na kaso si Mister. Kahit na mismo si Mr. Raffy Tulfo is kumbinsido siya na mabait si Kuya. Walang bisyo, imagine, wala siyang bisyo. Hindi nagiinom, hindi nambababae, walang problema si Ateng. <laughs> It's so happy na siguro talaga na mas gusto niya ang afam, ayan, or hindi natin alam, syempre may sarili siyang dahilan. Pero wag din natin siyang i-judge, pero ayun, sa nakikita ko dun sa story nila, sabi nga ni Mr. Raffy Tulfo, napakabait naman. Palasimba si Kuya, imagine mo, palasimba siya.
So, ayun, sa kabila ng lahat, sabi nga ni Raffy Tulfo, mapapatunayan pa rin, may kaso si Kuya, oo, kasi mga nagbibitaw siya ng salita. Ngayon, may kinausap na attorney si Mr. Raffy Tulfo dito. Ito yung exciting part at saka gusto ko i-pick dito sa video ni Mr. Raffy Tulfo na kasi ang sa kasalukuyan, lalo sa Pilipinas, meron tayong domestic violence against women and children. Ayun, di ba? Wala tayong protection para sa mga lalaki. Yan. Sinasabi nga yung batas na yun, syempre, kapag ang babae o ang bata is ginawa ng masama, meron silang protection. Pero paano yung mga lalaki? Kasi banggit sila dito, no, sabi ni Mr. Raffy Tulfo na ito palang domestic violence against child and woman, kapag ka pala ang isang babae is nagkaroon siya ng kasalanan or nagpatunayan na siya nagkaroon ng sala, pero yung pagkakasala niya is because na-stress siya sa ginawa sa kanya ng kanyang mister o ng lalaki, ganyan, pwede siya mapawalan ng bisa or pawalan ng sala. So, protektado siya under doon. So, ito nga, sa sinasabi ni Mr. Raffy Tulfo sa kaso na to, kasi nakapagsalita si kuya, nakapagbitaw si kuya, nakagawa siya ng mga bagay niya, which is sabi pa nga ni ate, di ba tinutukan pa siya ng kutsilyo. Kaso kasi yun. Sabi nga ng attorney, if so happen na babae si kuya, wala siyang kaso kasi ginawa niya yun under distress. Ayun. Kasi nga masakit, di ba? Masakit, masaktan. Kung babae si kuya, eh nagkataon lalaki siya. Kaya siya ay may kaso. Kaya according to the video, sabi nga ni attorney, nagpasa na sila ulit, parang ni-reapply nila. Actually, meron na pala silang previous application regarding this na tanggalin na yung gender na siyang specify sa mga children and women. Kasi nga, sa totoo lang, may mga nangyayari din na biktima rin minsan ng kalalakihan. Ayun. So, dito sa video na to, may natutunan din tayo na minsan sobrang pagmamahalan nakakagawa ng mga ganitong mga bagay. Kasi, kung makikita mo sa whole video, no, yun nga, sobrang distress ni kuya, sobrang iyak niya. Kasi, mahal niya naman si ate siguro. Kanya lang, sabi nga niya, hindi niya na babalikan, hindi na sila magkakaayos, which is, I'm praying na sana magbago ang pareho nilang desisyon. Kasi, may mga sulat, may mga communication na nakuha sila Mr. Raffy Tulfo. So, yun nga, madaming nakitang sulat, larawan, siyempre, si kuya is na-stress siya sobra. Kaya niya si video. Kaya nga lang, yun nga, sabi ni attorney, kasi nga lalaki siya. Kung naging babae siya, baka meron pa siyang lusot. So, kung itutuloy ni ate, may kaso si kuya. Kawawa, no? <laughs> Sana lang. Pero kasi nga din sa video, hindi pa naman siya close talaga. So, at the end, alam naman natin sa mga ending ng mga video ni Mr. Raffy Tulfo, nagbigay siya ng tulong lalo na sa bata. Kasi yung bata, nag-aaral grade 4. Kawawa naman din. Nag-iiyakan yung mga staff kasi naawa sila sa bata. Ayun, in my personal note lang naman, sayang si kuya, good catch sana. <laughs> Kasi sabi nga ni Mr. Raffy Tulfo, mabait, walang bisyo. Maka-Diyos, sisimba. Tapos, merong isang part doon na inaalok niya si ate. Kasi gusto ni kuya ipa-deport yung foreigners. Inaalok siya ni Raffy Tulfo na, sige, babayaran ko yung nagastos sa'yo. Kasi nga, according to kuya's kwento, no, na usapan daw ni ate girl na every month is papadala siya ng 40,000 100. So, ibig sabihin, na susustentuhan siya ni Afam. So, sabi nga ni Raffy, babalik ko lahat ng naitulong niya sa iyo. Basta, ipa-deport ko siya pagkatapos. So, reaction ni ate parang naghang. <laughs> So, hopefully, itong kasong to is maresolba kasi buhay pamilya rin naman, kawawa ang bata. Kung maaayos sana is maayos. Pero kung maayos lang siya panandalian at magiging daanan naman ng mas malaking paghidwaan or mas malaking gulo sa pamilya, siguro mas mainam na isettle na lang nila.
Yun lang, magandang gabi sa inyong lahat.